Real talk lang tayo, guys, ha. Alam niyo, OFW din ako, pero hindi ako ganahan sa ibang OFW na kasal na or may mga kinakasama sa Pilipinas, pagdating sa abroad, naghanap ng ibang lalaki. Di ba? Wala namang problema maghanap kayo ng lalaki sa abroad basta hiwalay na kayo sa asawa ninyo, hindi kayo kasal, wala kayong mga anak na masasaktan ba. Sana isipin niyo yung mga anak niyo, no? Ang problema lang kasi sa iba, pumunta ng abroad, maglaladlad lang pala dito, no? Maghanap ng lalaki, maghanap ng babae, nakalimutan nila yung mga asawa nila sa Pilipinas, diba? Nakalimutan nila yung pangako nila, ako ay mag-a-abroad para mabago yung buhay natin, diba? Yun pala, pupunta ng abroad para maghiwalay lamang sila, diba? Tapos hahanapan mo ng butas yung lalaki, o ganyan ka, ganyan ka. Diyos ko, dyan pa lang naman sa Manila, nagluloko na kayo eh, di ba? May kilala nga ako dyan eh, na sa agency pa lang, nagpapaano na, di ba, nagpapatrabaho na. Tapos ang sabi, hindi na uuwi sa kanyang asawa. Doon na siya uuwi sa nagtrabaho sa kanya. O, di ba? Eh, hindi ako ganahan sa ibang mga OFW dyan na may mga asawa naman, may mga kalibi naman sa Pilipinas. Pagdating ng ibang bansa, maghahanap ng driver, maghahanap ng lalaki, di ba? Tapos yung iba ipopost pa sa kanilang mga social media platform. Hindi na kinabahan to sa amo nila, hindi na inisip na baka makita ng amo ko ito, di ba? <laughs> Tuwan-tuwa pa sila, ganahan pa sila na sabihin, <laughs> ito yung unang pagkikita namin ni ano, ganyan, ganyan, di ba? Kaya hindi ako ganahan sa ibang mga OFW, wala namang problema. Maghanap kayo ng boyfriend, maghanap kayo ng lalaki dyan, kahit madami pa, di ba? Basta wala kayong asawa. Ba, basta wala kayong mga kalibin sa Pilipinas. Yung iba naman, mag-a-abroad, maghihiwalay sila ng asawa nila, stress na si babae, stress na si lalaki, kaso ganyan-ganyan, hindi kayo marunong mag-ano, ganyan. Hindi ako ganahan sa inyo na, sa inyo. Yung iba naman, mag-away pa sila dito sa ibang bansa dahil lamang sa lalaki. Ayan, dinadala nila dito yung mga kaanuhan nila. <laughs> Sige nga, alam ko na marami magre-react sa video na ito kasi alam ko naman talagang tatamaan kayo eh. Meron pa nga dyan na may asawa na pero iniiputan yung asawa sa ulo, di ba? Aminin! <laughs> Ginagawa niyo yan. <laughs> Ba, nagbo-boyfriend. Ayan, tuwan-tuwa sila. Akala nila mga single pa sila. Akala nila mga virgin pa sila dyan. Akala nila isa lang yung anak nila. Akala nila wala silang anak. Maghanap ng lalaki.